Na itong isang alay para sa iyo sa araw na ito. Ang araw na ito'y isang araw na lubhang napakadakila para sa iyo. Araw ng iyong pagsilang. Araw ng iyong unang pagsilay sa isang maliwanag. Ito'y naging bahagi na sa iyong buhay. Naging simula ito ng iyong pagiging ikaw sa mga sandaling ito.
Kahit sa patalim kumapit, isang tuka, isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit. Kasama sa buhay na binana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay tama. Ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na hari ng Tondo, hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na hari ng Tondo.
Gatas ka pa sa loob. Nabati ko pala yung sarili ko ngayong birthday ngayon, December twenty-two. Ah, bali, twenty-two years old na ako, di lang halata. Thanks sa mga bumate, kaya mo, ikaw. Hindi ko kailangan ng pabate. Gift, okay na. Nabati ko pala yung mga sponsor ko. F M C C for my shirt. Ginebra San Miguel. Sparkle. San Miguel. Beer Pilsen. Emperador Light. Pop Cola. Skyflakes. Grand Matador Brandy. Nestle Iced Tea. Tsaka gusto ko palang batiin, Tropang Jumpers, lagi sumusuporta sa karir ko. Maraming salamat sa inyo. Kay Kevin, Jacob, kaya lagi mo mga kasama. Kay Kate, absent ka ngayon, pero thanks sa support. Tsaka sa mga fans ko dyan, yung autograph, pakidala na lang sa ano ko. <laughs> Tsaka wish ko pala sa birthday ko, more jumpers to come. Thank you. Bye. Dapat binigyan niyo.
Hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na hari ng Tondo.
Sino ang may sabi sa inyo pumasok sa teritoryo?